Magandang magandang araw mga kaibigan. Magkape't pandasal muna po tayo. Ako po si Rissa Singson-Kawpeng, Editor-in-Chief ng Kerygma Magazine. Sa isang Christian conference na pinuntahan ko sa Amerika, may nakilala akong isang Australianong pastor. Kwinentuhan niya kami tungkol sa isang resurrection school. Doon daw, ang mga misyonaryo ay tinuturuang palakasin ang kanilang pananampalataya sa pamamagitan ng pagdadasal sa mga patay upang sila'y mabuhay. Grabing pananalig, ano? Madalas, tayo tinatawag na ipakita ang ating pananampalataya sa mas simpleng mga paraan. Minsan, sa pagdasal lang bago kumain kahit nasa restaurant tayo. O kaya, ang huwag maglagay sa pulis. O kaya, ang mahusay na paggawa ng ating trabaho. O ang pagbabahagi sa iba tungkol sa ginawa ng Diyos sa buhay natin. Simple lang naman ang mga ito, di ba? Kaya't sa susunod na pagkakataon na pwede tayong magpatunay ng ating pananampalataya, gawin natin. Tiyak na mas madaling gawin ang mabuti tama kaysa buhayin ang patay. Manalangin tayo. Panginoon, sa araw na ito, naway maging isang mabuting Kristiyano ako. Amen.